Dolphin na nasagip po sa Currimao, Ilocos Norte, pumanaw na. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Pumanaw na ang dolphin na nasagip mula sa baybay ng Currimao, Ilocos Norte limang araw matapos itong matagpuan at iligtas ng mga otoridad. Ayon kay Vanessa Abigail Dagdagan-Alimbuyuguen ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, namatay ang babaeng pantropical spotted dolphin na pinangalan ng April-May habang ginagamot sa pansamantalang rehabilitation center nito. Nagpahayag naman ng suporta ang Mariano Marcos State University na sa tulong ng mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor ay magtatayo umano ito ng isang permanenteng pasilidad para sa rehabilitasyon ng mga marine mammal sa loob ng anim na buwan. Batay sa tala, ang baybayin ng Badoc-Currimao ang tinuturing na hotspot ng marine mammal stranding sa buong Pilipinas. Paalala naman ng ahensya, kapag nakakita ng stranded na dolphin o balyena, huwag basta-basta hawakan at tumawag ng mga bihasang tagasagip upang maiwasan ng lalong pagkasugat o pagkamatay ng hayop. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.